Talagang ikagugulat nyo to. Alam nyo ba na ang mga tao noong unang panahon, may mga matitindi silang paraan para parusahan ang mga tao? Tingnan natin ang ilan sa mga ito. Isipin nyo na nakakatali kayo sa sikat na Iron Maiden. Hindi, hindi yung banda ha. Isa itong kabaong na gawa sa bakal na may mga pako sa loob. Aray ko po. O kaya naman, ang Brazen Bull? Ang mga biktima, nilalagay sila sa loob ng isang estatwang toro na gawa sa bakal tapos iniihaw sa apoy. O sobrang nakakatakot yan pakinggan, no? Tapos, meron ding tinatawag na Scavenger's Daughter. Itong gamit na to, pinipiga nito ang katawan hanggang sa mabali ang mga buto. Grabe ang siksik, no? Kaya sa susunod na magrereklamo kayo dahil parang ang sama ng araw nyo, tandaan nyo lang, pwedeng mas malala pa pala. Magpasalamat tayo na mas makatao na ang panahon natin ngayon. Manatiling mausisa, mga kaibigan.